Oo.
Dok, eto naman po 'no, kasi lagi ko ring naririnig 'to, eh, kapagka ano, sa mga matatanda po lalo sa mga lola't lolo natin 'no, kapagka meron daw
Hmm.
Mm.
period, meron daw mga certain food na dapat iwasan. Minsan Dok, sinasabi yung mga maaasim, 'wag daw kakain ng
Mhm.
Huwag ba aasim.
gano'n.
Nakakatigil daw, gano'n.
Oo, titigil daw kasi ang menstruation. Ano-ano po ba din Dok yung certain types of food na sinasabi nila na bawal daw?
Well, in reality, nakakatigil talaga or nakaka-inhibit ng konti yung mga maasim. So in a way, they're correct.
Oo.
But for me kasi, kailangan mo kumain ng tonelada na mangga kunwari para tumigil yung period mo, di ba?
Ay, o
Marami. And sa totoo po, bakit nyo po ba, ba't ba kayo natatakot na tumigil yung period o humina? Kasi ako bilang O B, gusto ko mahina lang yung period sa totoo.
Hmm?
Hmm?
Kasi nga, kagaya sabi ko, hindi naman dirty blood ang menses.
Okey.
Right? Mas, mas gusto ko yung mahina ang period kesa malakas.
Hmm.
Kasi pag malakas ang period, at the back of my mind, iniisip ko, naku, baka may myoma yan, baka mamaya may polyp yan or something.
Hmm.
Kasi malakas yung bleeding. Right? So kung in moderation lang po ang period nyo, don't have to worry about it. Hindi nyo kailangan palakasin din yan on the other side.
Hmm.
Kasi uh, ang period ho, kontrolado yan ng mga blood vessels. So kung maganda yung control ng blood vessels, it means normal kayo, 'di ba?
Ah.
So, ang i-avoid nyo lang sa totoo na pagkain during period, again, yung makakapagpa-bloat sa inyo lalo,
Hmm.
Okey.
yung makaka-aggravate ng inyong dysmenorrhea. And that includes alcoholic beverages, caffeine intake, sobrang sugary, sobrang preserved na food, mga junk food, oily, yan.
Mhm. Oily. Mhm.
Yan yung mga bawal sa totoo.
Eh, di Dok, kapag ano, kasi 'di ba sinasabi nga po nila medyo ano po ang katawan natin, may mga cravings po tayo pagka gan'to.
<chuckles>
So, hindi rin po maganda Dok na laging nagcho-chocolate 'yan, pizza, ganyan. Kasi parang ito po yung mga cravings kapag meron, eh.
Pero deserve ko 'to.
Deserve ko 'to.
Pwede kang tumikim, grabe naman.
Kailangan ko 'to, eh.
Ay, oo naman,
Pwede kayong
Ah.
pwede naman.
tumikim, pero wag naman yung sobrang binge
Ah, pwede naman po.
Deprive.
eating kasi totoo yung sinabi nyo, yung iba dinadaan sa pagkain.
Mhm.
Kaya hindi nila alam na lalo, kaya pala lalong sumasakit kasi nga, oh, deserve kong kumain.
Opo.
Tama, pizza, burger, pa-deliver. Lalong sasakit yung tiyan mo, lalo kang bloated, right?
Mhm.
But in terms of chocolates, alam niyo ba yung dark chocolates could actually help dysmenorrheal symptoms?
Ah.
Kasi ang mga dark chocolates, they are rich in magnesium. And according to studies, calcium, magnesium actually helps in regulation of the uh, dysmenorrheal symptoms.
Mhm.
Oh, so pwede kayong mag-dark chocolate pag
Naku, kaya
Chocolate pala.
meron kayong period.
Hmm, naku yung mga hindi kumakain ng dark cho chocolate diyan, kailangan na natin kumain.
Eh, daw Doc, dark chocolate ice cream daw.
Ah, pwede
Ice Dark
<laughs>
naman.
chocolate cake, gano'n.
Nailusot.
Oo.
Mm.
Pero dahil sa magnesium,
Uy!
Pagkain.
Dok, may mga nakikita nga ako nagte-take sila ng mga magnesium supplements.
Supplements, diba?
May tas iba't may iba't ibang klase pa ng magnesium. Ano po ba yung exact magnesium na kailangan po nila?
Yung magnesium naman kasi, ah, ang prepared niyan, isa lang for, for supplementation.
Hmm.
So, titingnan nyo lang lagi yung, yung label nyo. So, tawag dito, ah, most of the preparations naman ay nasa tamang range lang. And it comes in combination with other vitamins, it's also fine.
Hmm.
Kasi bihira yung nagmamagnesium ng magnesium lang.
Hmm.
Kasi incorporated yan talaga sa mga multivitamins.
Ayun, oo.
Okey.
Ito naman, Doc, another myth din is kapag during periods daw ng girls ay impure daw sila. Ano po ba ibig sabihin nun kapag sabing impure ang girls?
Impure, hindi siya pure.
Kasi nga, di ba, yung mga olden ewan pa.
Dumi?
And in certain <laughs> cultures, kunwari, pupunta ka kunwari sa isang sacred place, ayaw nila kapag may period ka. Parang etsapuwera ka.
Mhm.
O kaya, meron kang gustong puntahang temple, hindi ka pwede makidasal doon. And also, yung sa iba, kunwari sa India, yung may mga paliguan na bawal kasi mako-contaminate mo lang yung water.
Mhm.
Nakakalungkot, no? Kasi up to now daw, may ganyan pa ring practice.
Mhm.
But again, we have to realize it's physiologic or normal for women to shed out this blood and blood products kasi ganito yan. Ang mga babae designed to procreate, correct? So every month, we are given a chance na magbuntis. Pero hindi naman lahat may partners and all.
Mhm.
But matalino yung katawan, maganda yung pagkakadesign sa atin, that every month, kumakapal yung lining in preparation for a possible pregnancy.
Mhm.
Eh kung hindi ka pregnant, anong mangyayari dun sa lining na kumapal? Yun yung nilalabas natin as period. But it's not dirty blood, it's not something na to make us impure.
Hmm.
But it's normal na itatanggalin natin yun because we have no use for it at as of that moment.
Mhm. Okey.
Mhm.
Common
Di yan totoo.
Mm.
mistakes kasi impure talaga medyo mabigat.
Oo.
Pero ito, Doc, another myth ay ang sinasabing hot water increases period flow. Ito na naman, Doc, gusto nilang lumakas nga na naman.
Oo, lumakas naman.
So yung iba talaga naliligo siguro ng ano 'to, ng mainit na
Iba, ah.
Ako, pero yun dahil sa ito yung paniniwala ko, mas mas feel ko lang siya kapag
tubig.
Yun.
hot yung water.
Akala ko ba mainit na yung pakiramdam mo?
Water.
Mainit yung pakiramdam pero 'pag maliligo ayaw mo naman ng malamig.
Okey.
Oo, kasi parang ano, eh,
Kasi nga may P
Ay, intin intin
ewan ko.
M S kami,
intindihin na lang natin yun.
Oo, hindi
may
Magulo nga
kasi natin
P M S kami.
kami, guys.
na-experience.
Oo, intindihin natin.
Hindi natin.
You have to understand that we're you cannot easily
Mm.
Ayan, Doc, ano pong ano opinyon niyo sa ganyan?
understand us.
Oo, hindi tayo na-experience
Oo.
<laughs> Totoo
ano?
Well, in a way, in a way
yun, 'di ba, Dok?
Ah, okey.
naman talaga, warm or hot water
Mga mag-ibabae. Nakakabawas kasi ng period cramps.
Hmm.
increases yung flow and that's why also it alleviates the pain.
Ah, okey.
Yes.
So that's normal. And true, ang mga warm baths, naku, mahalaga yan, no? Deserve natin yan, no? Alone time natin, warm baths.
Water spa.
Yes, nakaka-relax yan during your...
Ay, okey. Okey naman pala, advisable.
Pero Dok, yung mga nilalagay po na mga hot pack, ayan, okey din po ba yun?
Go! Mga hot compress?
Mhm.
Yes. Oo.
Hmm.
Kung externally, feeling mo mas okay na meron, like while you're working or nanonood kang T V, o kaya ano, pwede po.
Mhm, ah.
You can use that.
Mm.
You can utilize yung mga hot compress.
Sa mga gano'n, Dok, ano ba yung mga lesser known na mga parang home remedies para maibsan kunyari yung mga symptoms ng dysmenorrhea nila?
Yun nga, hot compress is one.
Mhm.
Pwede kang mag, ah, yung mga meditation, mga yoga, exercise, mga ganyan.
Okey.
Mga mindfulness, no? May mga app ng ganyan. Mga ilang minuto lang naman yan, no? May mga app for that. Tapos yung food, saka yung exercise. Yun lang naman talaga ang mga remedies natin.
Okey, ito lahat yung mga nabanggit talaga, oo.
And wag matakot uminom ng gamot. Ang gamot, designed yan para tulungan tayo maka-function kasi lahat tayo nagtatrabaho, nag-aaral yung iba. So, hindi tayo pwedeng magpatalo sa period.
Okey.
So, may mga N S A I Ds, mga acetaminophen, mga ibuprofen, no?
Mhm.
Safe naman to gamitin.
Oh.
Short term lang naman during your period.
Mhm.
Wag hong matakot gumamit ng mga ganitong remedy.
Ayun.
Ay.